Isang napakabisang paraan paano umakit ng swerte, paano umakit ng malaking halaga ng pera, at huwag po kayong matakot sa swerte na darating nito sa'yo. Ang kailangan mo lamang dito, positive ka. Ang gagawin mo po ito dahil one hundred percent kang naniniwala na sa pamamagitan nito, ikaw ay makapag-attract ng napakalaking halaga ng pera na papasok sa iyong bank account or mayroong tatawag sa inyo na kayo po ay nanalo, yung mga ganyan po. So wala pong mawala kung ating susubukan. Ang importante lamang dito, ginawa po natin ito, yung may lubos na paniniwala, yung puso isip natin, ginawa natin ito dahil tayo po ay isang positibong tao pagdating sa mga ganito pong paraan. Ito ay mga natural lang po itong mga paraan pero napaka-effective po. At kung gusto mong malaman po ito kung paano gami-, gamitin itong mga nakikita ninyo, uh, panoorin mo po ang video hanggang matapos. Iga-guide ko po kayo kung ano yung magagawin mo dito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please subscribe po. Paki-hit yung bell button para sa susunod nating mga videos, manotify ko po kayo. Ang una mong gagawin dito mga kaswerte, ganito po ang gagawin mo. Mag, uh, kung mayroon po kayong Chinese incenso, napakaganda po nito. And then, mag-ready kayo na kahit tatlong piraso lang. Kung wala naman kayong Chinese incenso, kahit kandila, no? Pwede kandila. And then, itabi mo siya dyan. So, mamili lang po kayo, Chinese incenso or kandila ang gagamitin mo. And then, kailangan mo rin papel dito na susulatan po ninyo. Kahit anong klase na papel, pwede yung papel na bond paper, pwede yung papel na yung mga sa mga anak natin, pwede yun. And then, ballpen po. Kung may green na ballpen po kayo or green na panulat, mas maganda siya. Kung wala naman po, pwede kayong gumamit ng blue at saka pula. Yan. Ilagay niyo ang uh, mga ito sa gitna. Isama ninyo ang perfume. Ayan. Ang perfume naman, ito po ay gagamitin po natin ngayon sa ating uh, pag-attract po ng pera. So, ayan. Uh, lagay lang natin dito. So, once na nakaready na po itong lahat, ang gagawin mo po, una mong gagawin dito, sindihan mo itong iyong Chinese incenso. Yan, sindihan mo siya. And then once na nakasindi na ang Chinese incenso, uh, ilagay mo siya diyan sa harapan dyan. And then, hintayin mo muna na umusok siya kasi yung usok ng Chinese incenso, nag-iimbita po yan ng swerte. Nag-attract po yan ng positibong enerhiya. Yung positibong enerhiya na yan, makakatulong po yan sa'yo upang matupad ang iyong kahilingan. And then once na naka, umuusok na yung Chinese incenso, uh, inhale, exhale ka muna ng tatlong beses. And then kunin mo po itong papel na ito. And then dito po sa papel, uh, sumulat po kayo dito ng halaga ng pera ng gus-, na gustong-gusto mo talaga, no? Uh, kahit magkano po, pwede naman po. Ako guys, mas deserve kong isulat kasi parang nagsulat ka, parang sumulat ka ng uh, letter para sa universe. Parang ganyan. Kasi ilang beses ko na pong ginawa na may sinulat akong halaga ng pera and then sa awa ng Diyos natupad talaga siya guys. Uh, at kailangan mo lang talaga yung paniniwala, no? So dito po mga kaswerte, una po, isulat mo ang numero na uh, eight. So eight po ang ating gagamitin dito ngayon. Itong number eight po, para po ito sa swerteng tuloy-tuloy.
And then dito po sa baba, isulat mo yung sign ng pera natin kung nasa Pilipinas ka. So dito po. Tatlo lang. And then, uh, dito po, halaga po ng pera. So kahit magkano, pwede mong isulat dito. No? Kahit magkano pwede. And then dito sa baba, <clears throat> yung pangalan mo. So pangalan ko, halimbawa ito yung pangalan ko. Pangalan ko, then apelyido. Ano, apelyido. And then yung mobile number natin dito. Yan. Mobile number, so kompleto po. So once na nakasulat na po yan, kunin mo po ito mga kaswerte. Again guys, pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase na papel. Okay po? So takpan mo natin ating pentel pen. So ang gagawin mo po dito mga kaswerte, again guys, kung walang insenso, kandila, sindihan dyan, okay? So ang gagawin mo po, pagkatapos mo nasulat ito mga kaswerte, kunin mo po ang perfume, ito. Kunin mo yung perfume, isprayhan mo siya ng perfume tatlong beses. Ganyan lang po. So nakita po ninyo, nabasa yung ating sinulat. Okay lang yan. And then guys, huwag po niyong kalimutan mo sumulat po kayo ng halaga ng pera, okay? So kahit magkano, pwede yung isulat niyo. And then once na na-sprayhan na siya guys, gawin natin tatlo guys. Mas maganda tatlo or lima or uh, uh, tatlo, lima or pito. Huwag pares, okay? So ayan, pagkatapos mong uh, na-sprayhan, ito po mga kaswerte ko, mag-wish po kayo dito. And then kunin mo po yung wallet mo. Ipatong mo ito sa iyong pitaka. Kunyari ito yung wallet mo. Kunyari ito yung wallet mo. Ipatong mo siya dyan sa wallet mo. Mag-wish ka ng taimtim. Ay, hawakan mo ito. Ah, mag-wish ka ng taimtim na matupad ang iyong kahilingan nitong buwan na ito, nitong taon ng twenty twenty-two. Magkaroon kayo ng magandang daloy ng pera. Ah, malaki ang pera na darating sa inyo. I-attract mo yung uh, malaki na halaga ng pera. Pwede mong sabihin, magkaroon ako ng maraming maraming pera nitong taon ng twenty twenty-three. I claim it, I claim it. Uh, eight eight eight. Magkaroon ako ng maraming pera ngayong twenty twenty-three. I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng maraming pera nitong taon ng twenty twenty-three. I claim it. And then, pagkatapos mong nagawa yan, yung kahilingan mo, tupiin mo lang ito mga kaswerte ko. Then, ilagay mo siya sa pitaka po ninyo. Ayan. So, tupiin mo siya, ilagay mo siya sa pitaka, and then, wag mo na siyang buksan, hayaan mo lang siya doon. At ito po, mga kaswerte ko, kung ano man yung, uh, ano man yung sinulat mo dito, asahan mo, darating sa iyo yan itong taon ng twenty twenty-three. Hindi natin masabi, pwedeng madali lang, pwede, pwede umabot siya ng ilang buwan. At maniwala ka mga kaswerte ko, ang importante, maniwala kang dumating ito sa iyo, makamit mo ito. So, ayan lang po mga kaswerte ko ang ating video sa ngayon. At maganda po ito gawin mga kaswerte sa unang Biyernes po ng uh, taon. So, bukas, ang unang Biyernes ng taon. And then, sa Sabado po ay full moon. Ang full moon naman ay uh, January seven.
Yan, alas siyete po ng umaga ang full moon. So, napakaganda po ito gawin sa full moon. Umaga po, uh, tiningnan ko po sa kalendar, umagang, umagang umaga, alas siyete po ng umaga. Yan, lalabas na yung full moon. Pero hindi natin siya mapansin kasi liwanag na yun eh. So, pwede mong gawin ito sa Sabado po ng umaga, no? And then, ito po mga kaswerte ko, ang dulot po nito sa iyo, mag-attract po ito ng malaking halaga ng pera kung magkano yung sinulat mo dito. Ang importante dito, positive ka at naniniwala ka na uh, bago po matapos ang taon, makamit mo kung ano yung sinulat mo dito. Pwede kang sumulat ng sobrang laki ng pera po. And then, asahan mo mga kaswerte ko, mapupuno talaga yung bangko mo. Magulat ka na lang sa pera na darating sa'yo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at always positive mga kaswerte ko. Positive, positive, positive. Swerte, swerte, swerte. At dasal ko po sa lahat kong mga taga-subaybay, sa lahat na nanonood sa video na ito ay bubuhos sa inyo ang swerte ko. Ano man ang iyong mga pangarap sa buhay, ano ang iyong kahilingan, makamit mo, makamit po ninyo ngayong twenty twenty-three. God bless everyone at huwag pong kalimutan, comment down below, I claim it, and like, share to your family and friends this video. Subscribe na rin kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat po. Good luck mga kaswerte ko. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!